Oo, naka-helmet. Alam nyo na, bata-batang asawa. <laughs> Welcome back, mga balikat kong kaibigan at haliparot. Hay sus, ang bilis ng transisyon. Nasa bukid na agad tayo. <laughs> Pinasyalan ko nga pala ang aking mga sibuyas dito. Dalawang linggo ko natang hindi nakikita ito. Ayan, oh, tirik na tirik na sila. Parang mga bulaklak na namukadkad sa ilalim ng araw. <laughs> Ang ganda. Hay sus, kala mo naman totoo. Hoy, nag-vlog ka lang, oy. <laughs> For the content lang daw ito. <laughs> Uy, ipalo mo na rin ako eh. Kanina pa ako ikot na ikot dito sa aking taniman. Sana naman <laughs> tumaas ang presyo. Nako po, luging-lugi na tayo sa gastos dito. Panagmura ang presyo ng sibuyas. Mga isang buwan na nga palang nakatanim ang mga sibuyas natin. Eh. At alam nyo na, pagod tayo, maghahanap tayo ng pahingahan. Buti meron dito sa ilalim ng kawayan, tabing ilog. Oh, ang gandang pahingahan nito. Ano pa nga pang ginagawa natin dito? Siyempre, higa tayo dyan sa kama, maghiga, magpahinga bago tayo umuwi ng bayan. Siyempre, pag uwi natin, ako po, mag-aalaga na naman tayo ng mga bata. <laughs> Minsan naisip ko, ang hirap din pala maging ganito, maging vlogger, maging tatay, maging businessman, maging empleyado. <laughs> Isipin ko na naman kung paano ko i-divide ang aking oras sa aking pamilya, sa trabaho, sa business. <laughs> O ayan, naisip ko ng sunod kong gagawin. Siyempre, ako uwi na, kukunin ko ang camera kasi solo vlogger nga, di ba? Maraming salamat sa panonood!